May tao ko tubtub.
At ito po yung ano niya, no? Yung gear oil niya, no? Ayan.
Kaya pinatin eh, banda na matayan.
<laughs> Ayan po, ha? So, pwede na po tayong mag-ano dito, magkape, na? Ayan. Uy.
Wow.
Naku po. Ha? Shout out po kay ano, ha? Tito Dax, ayan. Tito Dax, yung gear oil nyo, ayan. Oh. Kulay gatas na, no?
Isi mo po tayo.
<laughs> Pwede na tayong magkape, na? Ayan, ah. So, napasukan po ng tubig to, na? Walang ibang pagmumulan ng ganyang kulay kundi tubig. Okay? Miluban ya pung danum, ne? So, turo ke pu kekayu, ne, kung bakit miluban yang danum. Metung mu pu ing dalanan ng danum nini, alang aliwa. Ne? Ayan po. Oh. Akakit ye pu ing hose ne. Ayan, oh. Yun. Yan. Oh, hindi naman po dapat dito yung pwesto nito. Yung hose na to, no? Dito dumaan yung ano, yung tubig. Okay? Yan. Iyon, no? Ha? Dalawa lang ang pinag-ano nito, pinagmulan nito, nalubog sa baha, nakalabas yung hose, pumasok yung tubig. Okay? Ha? Dapat po ang pwesto nito, dito. Ayan, oh. Ayan, nakapasok dito yan, yung hose na yan. Para hindi mapasukan ng tubig. Wala pong ibang dadaanan yung tubig dyan, no? Kundi itong hose na to.
Kasi itong kaya alam na ay, atin yung pwesto yan eh.
Dapat po ito nakapasok to. No? Nakapasok dito.
Wala na. Kuya, ikaw, kain ka noodles.
Tatanungin ko muna si kaibigan kung papabukas niya yung transmission niya para malinisan. Okay.
So, walang ibang dadaanan yung tubig kundi dito. Yan. Nakapasok po dyan yan. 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 Ganyan po dapat yung pwesto niyan. Na? Yan o. May butas pa. Yan o. Oh. May butas pa yung ano niya, yung sa may os niya. Dali, focus muna natin. Yan o. Oh. Basag ang os. Na? Diyan po dumaan yan, na. So, yun. Okay. Kaya tignan-tignan nyo po yung hose na to. Baka nahihila nyo, no? Yan. Ito. Yun yung nangyari. Ha? Gatas na choco. Okay. So, like and share na lang po sa ating video and follow na rin po, ah. Jovan Motoworks po again, ha. Shoutout po kay Tito Dax. Okay.